Ang karunungan ay magbibigay sa iyo ng kapangyarihan, ngunit ang iyong pagkatao ang siyang aani ng respeto. Dahil ang tanging pagkakaiba ng kung sino ka at kung anong gusto mong maging ay nakabatay sa kung anong mga ginagawa mo. Paano mo nga ba aanihin ang respeto ng mga tao kung ikaw ay isang estranghero sa bayang kumukupkop sa iyo? Makakaya mo kayang suklian ng kasamaan, gayong kabutihan ng ipinagkakaloob nila sa iyo? Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng taong minsan ang itinapon sa malayong bayan sa paraang hindi naging kanais-nais sa kanya. Isang bayan na ginawang tapunan ng mga salot ng lipunan. Ngunit sa kabila ng kanyang kasamaan, sinong mag-aakalang dito pa siya makakasumpong ng pagkalinga at pagkupkop mula sa mga taong uhaw sa pagbabago? Mapapanindigan mo pa kaya ang obligasyong ipinagkatiwala sa iyo sa posisyong ni sa panaginip ay hindi mo pinangarap pasukin? Ang kwento ni Edward Solon Hagedorn o yung tinaguriang Maverick Mayor, anak ng Jueteng. Pero kung bago ka pa lang sa ating channel, pakipindot na din po ng like, subscribe at bell notification button para palagi kang updated pag may mga bago tayong kwentong kagaya nito. Di lingid sa kaalaman ng karamihan, si Edward Solon Hagedorn ay tubo sa Parañaque City na noon ay bahagi pa ng probinsya ng Rizal. Siya ay isinilang noong ikalabindalawa ng Oktubre taong nineteen forty-six. Ang kanyang lolo na si Hans Joseph Hagedorn ay isang German engineer na pumarito sa bansa bago pa man magpalit ang siglo. Dito na siya nagkapamilya hanggang sa isilang si Alexander Carlos Hagedorn sa Concepcion sa Tarlac na siya naman naging tatay ni Edward matapos nitong makilala at mapangasawa ang napakagandang Cebuana na si Gliceria Solon na kanya namang nanay. Siya ay bunso sa anim na magkakapatid at isa sa apat na lalaki. Nagmula sila sa may kayang pamilya dahil negosyante ang kanyang mga magulang na nakabase na sa Maynila noong isinilang silang magkakapatid. Dahil na rin siguro may lahing German, hindi naging madali para sa panig ng kanilang mga magulang na disiplinahin ang kanilang mga anak na lalaki. Napakatapang at napakapilyong bata ni Edward. Una siyang nag-aral ng elementarya sa isang Catholic school sa Parañaque at minsan kasama ang isang kaibigan, nakipagtalo sila sa isang pari na marahil ay pinapangaralan sila dahil sa katigasan ng ulo. At nagwakas ang pagtatalong iyon nang tadyakan ng batang si Edward Hagedorn ang pari sa likuran.